So, yung multo, oh, nabasa ko yata yung may multo, multo.
Ay,
Multo po, wala pong katotohanan ang multo.
Ah, okay.
Yung patay na na. Ang tinutukoy natin dito yung patay na po na.
Yung kaluluwang ligaw, yan ang Wala.
Ligaw.
Ah, okay. Explain natin naman.
Opo, yung pong multo po na yung pong patay na po na nagpaparamdam, na keso nagpakita, yan po ay kasinungalingan. Ang pwede lang pong magpakita sa atin na magkakatawang tao po ay mga jinn. Pwede nilang gayahin yung patay na. Kahit patay na po yan, kaya nilang gayahin ang itsura.
Yung jinn. Ano bang Jinn?
Yung jinn.
Ano bang jinn?
Ang jinn po, yung pong nilikha po ng Allah mula sa apoy.
Okay.
Jinn.
Sila yung mga syaitan.
Oh, ang pinaka-pinuno nila, ang syaitan galing sa jinn.
Okay.
Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. So ang syaitan ay mula sa jinn, kaya sumuway siya sa kautusan ng Allah. So ang jinn galing sila sa apoy. Pwede silang magkatawang tao. Sila po yung nagmumulto.
Sila yon.
O, sila yung nagmumulto.
Ibig sabihin, nagkakatawa.
Pero yung patay na, kailanman, hindi na po magbabalik yan sa
Ibig sabihin, yung mga katulad ng sabi nila, ito yung kaluluwa ng kapitbahay natin.
Kaysa ganito, ganyan na kailangan ano, kailangan natin ng katarungan.
Ano, arwak.
Mga arwak, mga arwak sa mga Maguindanao, may pamakineg arwakin. Mali yun.
Mali yun.
Mga God, Ustaz.
Pangagkad, yung mga Maguindanao po, mga sulag ko mga Maguindanao, kena benal i maya si kuana antu pamakineg alwakin, may kagalabit.
May kagalabit.
May panutulong ko si kuana antu, si Datu kuana, pamakineg alwakin. Huwag niyo na pong pamakineg ni alwakin.
Pero dapat ang isagot natin, rahimahullah.
Allah yarhamu.
Or, ay, Okay.
O, as'alullah an yarhamahu. No. So dito pati ang ano, kumbaga, idua natin.
Mga ganun.
Idua natin na si ganito, si Bedu, si Bapa Bedu, si Bapa Bedi, pamama ito ba, hindi po pamakineg alwakin. Kaya sabihin natin na ano, na patawarin nawa siya ng Allah, kahabagan nawa siya ng Allah.
Oo.
Kumbaga, may si Babo Kagi.
Ipagdua natin,
na wag mo nang sabihin na pamakineg alwakin, kaya wala na pong marinig yun.
Wala na narinig.
Na wala pong katotohanan na yung libingan na yan na may naghuhukay. Maliban lang kung magnanakaw yan. Kaya kung magnanakaw, hukay niya may laman doon sa loob. Maliban, kung mababa yung libing, maaaring hukay ng mga hayop yan na kumakain ng patay na ano.
Okay, yun.
Oo.
So, yan, ibig sabihin, hindi totoo ang manananggal.
Hindi po, ibang, yung manananggal, wala po kayo, wag po kayo maniwala sa mga manananggal, maliban sa manananggal ng <laughs>
lakas. Ayun. So, yun, At least, malinaw tayo doon kasi, pero ang possible lang na merong ganun, Ustaz, yung tinatawag natin na jinn, na nagkakatawang tao ngayon, yung mga nilikha rin sila ng Allah, ha, na nagkakatawang tao, nagpapakita sa mga tao na ganitong itsura, ganyan ang itsura.
Oo. No. No, wala, yung jinn po yan.
Jinn po. Hindi po yun yung kaluluwang Okay, clear tayo.
Oo, hindi po, hindi po, hindi po. Wala po mga manananggal na yung nahahati sa ano.
Wala, wala, wala.
Kaya iba yung manananggal.
Kasi dito lang yan sa Pilipinas eh, kwentong Bayan lang yan na ano, binuhay.
Kwentong barbero, no?
Pati yung tikbalang.
Pati si ano, si babae, sino yun?
Maria Labo.
Maria Labo. Ako nga, nabiktima ako niyan, Maria Labo na yun eh. Natakot na rin ako sa time. Wala pong katotohanan, wala pong Maria Labo, wala pong tikbalang.
Tago ka rin ng tago.
Oo, tago na kasi gabi na, napapauwi na kami. Kaysa may nagpaparamdam sa mga bahay, pati mga buntis daw pinag-iinitan.
Wala pong
Pati si Manunutok, yan yung nag-trending sa atin.
Oh, may mga manunutok pa. Wag po kayo maniwala. Ibang manunutok yun. Yung magnanakaw yun.
Hindi po magnanakaw, magnanakaw ng kagamitan
Mga kagamitan sa bahay. So, wag po kayo maniwala na mayroon pong ano, mayroon pong mga multo po.
Okay, so ibig sabihin na yung manunutok.
Pero pwede tayo takutin ng jin.
At
Ang jin, pwede na tayong takutin. Pero magpakupkop lang tayo sa Allah. Opo.
Like yung mga pumupunta, Ustaz, sa may, nia ba su arwah ku mga kaluksan.
Ay, wala pong katotohanan yun.
Kasi meron kasi sa atin, bagansukan na setan, tapos ang pinapakilala ng setan na yon, yung jin, is may arwah ku ni kuana, arwah ku na lolo nengka. So, ibig sabihin, possible na alam niya yung history ng family. Kasi nandun yung jin na yon na hindi mo nakikita. And then nung sumapi su bagansukan,
Pwede, yung sumasapi, pwede mangyari yung sumasapi.
Okay.
Kasi, pero jin.
Jin, jin.
Pero yung patay na, wala na yun. Wala nang connection.
Minsan sinasabi niya, "Sakit tig nin su apo no."
Wag paniwalaan.
Wag paniwalaan.
Wag paniwalaan.
Jin siya.
Kasi maaaring utusan ka niya ng shirk.
Ah, yun.
Utusan ka niya ng shirk. Sabihin niya, "Napunta ka dito para matahimik na ako.
Oo.
Punta ka sa ilalim ng puno. Angay kuloy kayo, may pandaray ninyo.
Mag-alay ka sa akin.
Mag-alay kayo, mag-itug ko ng piso.
Ah, yan na siya.
May itug ko sa piso, luy." Na, wag niyo paniwalaan, kay shirk yun.
Okay. Shirk yun. So, pinaprank, hindi lang pala tao mahilig mag-prank.
Ay.
Pati sila nagpa-prank din.
Pinakasinungaling si Iblis.
<laughs>
Galing sa jin. Pinakasinungaling.
Nagpa-prank sila, no? Pinaka the best basahin, Ayatul Kursi,
Ayatul Kursi. Mismo si Iblis mismo na pinaka-head, presidente, chairman ng pinakakalaban ng Islam. Na siya mismo nagturo na basahin mo ang Ayatul Kursi para hindi ka niya malapitan.
Okay. So yan, klaro ang Ayatul Kursi, no? Meron lang tayong 7 minuto, Ustaz. Maghanap tayo ng mga question dyan na yung bang pinaka-top questions natin para nang sa ganun masagot natin.
Meron dito na ano, yung pong pagdadala ng bata sa masjid. Okay. Kasi may